Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang makikipag-agawan na rin naman nga na po ang Golden State Warriors kay Zach LaVine. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinasabing trade offer ng Los Angeles Lakers sa Atlanta Hawks. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, inaasahan na nga po na magsusunod-sunod na ang pagsilabasan ng iba pang klaseng trade sa mga susunod na araw. At isa na nga po sa mga inaasahang team na gagawa nito ay ang Golden State Warriors na desidido rin naman nga po na makagawa ng malaking move na siya makakapagbabago sa kanilang lineup. Sa katunayan, matapos ngang kumalat ang balita na hindi pa tapos ang Chicago Bulls sa pagpapamigay ng mga player at superstar ngayong offseason sa pamamagitan ng isang trade, ay tuloy na nga na pong tumawag ang Golden State Warriors sa front office ng Bulls para malaman kung paano nga po nila makukuha ang isang Zach LaVine. As of now nga daw po mga katrops ay ready na rin naman nga po ang Warriors na mag-offer ng isang magandang trade package para sa Bulls na kinabibilangan ni Klay Thompson na gagamitin nga po nila sa isang sign and trade deal upang sa ganon ay masungkit nga po nila si Zach LaVine ngayong offseason. Kaya abang-abang lang kayo dyan mga katrops, gayong meron nga po talagang chance na mangyari ang trade sa pagitan ni Klay Thompson at Zach LaVine sa mga susunod na araw. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinasabing trade offer ng Los Angeles Lakers sa Atlanta Hawks. Mismo ang sikat na N B A insider na nga po na si Shams Charania ang nagsabi na isa nga po sa mga naungunang malaking pangalan o superstar na pwedeng makuha ng Lakers ngayong offseason sa pamamagitan ng isang trade ay walang iba kundi si Dejounte Murray ng Atlanta Hawks. Yes, ito na nga po ang pinakamalapit na player na maaari nga po nilang masungkit at makatulong kina LeBron James at Anthony Davis sa magiging kampanya ng Lakers sa susunod na season. Ngunit isang malaking katanungan nga po ngayon mga katrops ay kung papaano rin naman nga ba kaya nila ito makukuha. Ayon nga po sa lumabas na balita, pwede nga na pong i-offer ng Lakers sa Atlanta Hawks ang kanilang mga players na sina Rui Hachimura, D'Angelo Russell at isang future first round pick para lamang makuha nila si Dejounte Murray mula sa Atlanta Hawks ngayong offseason. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, payag ba kayo sa nasabing trade proposal na ito sa pagitan ng Lakers at Hawks? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.